Whatever it is ho, uh, hindi mo maaalis yung yung kulay ng politika diyan, no?
Mm. Mm.
Hindi niyo maaalis. Uh, of course, uh, he belongs to a political party and he wants to make probably make sure that his political party has complete control and reign over, uh, I mean, uh, uh, control over the range of the Bangsamoro government. No? Uh, nasa sa kanya yan. Uh, dahil nga, uh, uh, siya lang ang nakakaalam kung ano yung pangangailangan niya sa pagpapatakbo ng Bangsamoro government.
Eh, hindi ba ito magko-cause ng ano, ng, ng sigalot na naman, attorney?
Uh, I would like to uh, think na hindi naman din siguro dahil alam natin, uh, kalkulado rin siguro yan na galaw ng Chief Minister, no?
Mm.
Uh, and uh, we just hope na uh, whatever it is, ang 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 nakasala, ang nang mangingibabaw ay yung general welfare pa rin, no, ng Bangsamoro government, ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang gumagabay sa kanya sa mga desisyon niya na yan.
Mm. Mm.